Noy. Ay, good morning. Kumusta? Nakita natin siya. Pupuntahan natin. Nakita natin na natutulog ka.
Dito lang po.
Ay, init, nandyan ka. Oh, pagkain. Tanda mo pa kami?
Opo.
Okay, okay, sige.
Salamat, sir.
Kumusta?
Buti po.
Buti pa naman.
Salamat.
Oo. Pangilang ano natin?
Panlima.
<laughs> Tanda niya pa rin, no? Panlimang pagkakataon. So, nung last, last ano, hindi kami nakaikot. Ngayon lang kasi, ngayon lang day off ko eh. Kaya ngayon kami nag- nag-content. Yung pag, ang pagkain ay ano, adobong manok pa rin. Oo.
Salamat, sir.
Okay. Ah, ito pala, may nagbigay pala sa'yo na ano, nagpaabot.
Ha?
May nagpaabot. Oo.
Salamat po, ha.
Oo. Para yan sa'yo ha.
Opo, salamat, sir.
So, ingat ka lang. Oo.
Salamat po.
Hindi mo na lang siguro kainin ano.
Opo.
Okay, sige. Okay guys. Thank you, no. Maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta ninyo sa amin. At uh, ito ay malaking tulong para sa ating mga kababayan na walang makain, guys. Thank you and God bless. Okay. Para ready na. Hey, good morning. Si Inday pa rin to eh. Be, tanda mo pa ako? Kumain ka na, hindi pa? Ha? Kumain ka na? Tanda mo ko. <laughs> Kumusta? Bangon ka. So, okay ka lang? At least hindi ka nagkakasakit, no? So, yan lang. Kasi ngayon lang kami uli nakaikot eh. Oo. Pero at least kahit paano, okay ka lang, no? Sige, hindi kami magtagal ha. Kasi tanghali na. Ingat. Oo. Chicken yan, adobo. Ay! Kutsara. Kutsara. Sabi ah. Wala ka dun eh. Galing kami dun, wala ka. Ah, uh, pangalawa pa lang, di ba? Pangalawang pagkakataon. Pangalawa, no? Okay, bigyan natin makain. Tay, kumain ka na? Ha? Tanda mo ako? <laughs> Mano ako ah. Ako yung pangalawa natin pagkikita. Okay. Kumain ka na? Kasi
Maraming salamat po.
okay lang, tay.
Kaso tayo, wala na tayong tubig.
Okay lang po.
Okay lang?
Okay lang.
Naubos na yung tubig namin tayo eh. Pero may tubig ka dyan? Ah, meron ka. Ay, yun. Okay, very good. Mamaya mo. Meron ka pa mamaya, wala? Yung totoo. Meron. Mamaya nga punan. Okay, sige ha. Na, nakita ka kasi namin. Nadaanan ka namin. Siyempre, sabi nga, sabi ko ba, di ba sabi ko sa inyo, ang pagbablog namin hindi lang para sa pagko-content, hindi lang para kuhanan kayo ng video. Ang gusto namin talaga yung tulong na
Maganda nga yung ginagawa.
Oo, tay. Salamat tay ha. God bless tay. Kasi marami pang hindi nabigyan yata. <laughs> Madami pa to tay. Thank you. Ah, naka-live tayo. Okay lang.
Okay lang.
Ayan tayo. Sige, say hi.
Ah, <laughs> hi.
Sige po.
Hi po.
Ayan yung isa te. Ah. Sige te. Thank you. Kainin mo yan ha. Sige po.